Hi mga mare! A day in my life na wala ko'y income, wala pa jud ko'y trabaho, nagpadako lang ko og latbe, wala pa jud ko'y pakaslan, biyain na lang ko oy. Huy, wag naman, maawa ka, Ginoo ko. Naglaba-laba na naman nga ang mare niyo, no, kahit masama ang pakiramdam niya, no. Buti nga yung pakiramdam kay masama. Agoy, Ginoo ko. Habang naglaba-laba nga ang mare nyo, si partner naman dyan ang mag-aasikaso ng pagkain namin. Nagtutulungan nga kaming dalawa sa buhay, no. Sana all na lang talaga nagtutulungan. Charot! Dapat naman talagang magtulungan sa buhay, no? Hindi porket ang lalaki ang nagpo-provide ng mga pangangailangan ng mga pamilya, eh dapat na maghilata-hilata sa bahay. Kay pagod pod baya ming mga ilaw ng tahanan, no? Mag-asikaso pa tayo ng mga anak natin. Asikasuhin pa natin si mister tapos maligayahin pa natin paggabi. Agoy, kalami, Ginoo ko. Sa dami nga ng mga gawain ko dito sa bahay, hindi-hindi talaga to matatapos. Kagaya ng pagiging nanay natin, no? Hindi talaga matatapos magpakailanman. Kaya wag na kayong magtaka dyan, no? Kung ang palaging pinapakita ko sa inyong content ay ang pagiging masipag ko. Charot! Sa dami rin ng mga labhonon ko, no? Parang hindi talaga to matapos. Lami na lang intawon maghubo. Huy, wag naman, Ginoo ko. May sumilip nga dito na batang makulit sa wasing-wasing, no? Akala niya siguro matabangan niya ako sa mga pagsilip-silip niya dyan sa wasing-wasing. May na lang intawon, mutabang ka. Kung dili ka mutabang, hawa diha. Charot! Ang mga bata kasi, no, nangangalap kasi yan ng mga bagong kaalaman. Kagaya na lang tong si Bunso, siguro sa huna-huna niya na bakit kaya tumutuyok-tuyok ang washing, nganong dili man kumutuyok. Charot! Sa kadaghan sa akong mga labhonon, no, lami na lang jud di pang bargain sa ukay-ukay ba para wala na jud mi suoton. Charot! Kahit may sakit nga ang mare nyo, no, hindi nga tayo pwede magpaluya-luya at maghilata-hilata lang dyan, no. Siyempre, sino ba naman ang gagawa nito? Ako at ako lang din, ako at walang iba pa din. Ano ba yan, Ginoo ko? O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no. Thank you for watching.